Sige na, mahal. Ako nang bahala.
Ah, sige.
May napag-usapan kami ni nanay kanina.
Ano po?
Okay lang ba mag-abroad ako?
Abroad po?
Hmm.
Kagaya po ng mga magulang po ng mga klase ko.
Oo, kailangan kasi lumalaki na yung gastos natin. Magka-college ka pa.
Hindi magkakapera na po tayo. Mabibili niyo na po yung gusto ko pong sapatos, damit, tsaka po gusto ko pong cellphone.
Oo, nak. Oo, nak. Mabibili ko yung mga gusto mo.
Meron na po ba padala si tatay, Nay?
Bakit, anak?
Yung di ko po kasi mabayaran po yung in-add to cart ko po sa Shopee eh. Bago sapatos po.
Sapatos? Di ba kabibili mo lang ng sapatos mo? Di mo pa nga nagagamit yung una mong binili.
Di na, ayoko na po nun. Gusto ko na po yung katulad ng mga klase ko, latest na po. Bago na po lahat sa kanila.
Anak, di ba parang sobra naman nata yun? Meron ka pang bagong sapatos ngayon. Meron ka na naman bagong bibilin. Hello?
Ito po ba si Mrs. Jacqueline Manalastas?
Opo.
Ako po ang employer ng iyong asawa na si Mr. Ramil Manalastas.
Yes po.
Meron po akong masamang balita sa inyo na isinugod po sa ospital ang iyong asawa.
At ano po nangyari sa asawa ko?
Hindi po kinaya ng iyong asawa ang trabaho. Overfatigue po ang sabi po ng doktor.
Nasaan po siya ngayon?
Kasalukuyang minomonitor ang iyong asawa sa ospital.
Anong oras na ba? Ay, madali lang. Kailangan ko rin pala magluto kasi parating na pala si Ma tsaka si Junjun.
Paano pare? Una na ako kasi baka hinihintay ako ng asawa ko eh. Baka gutom na yan.
Sige pare, sabihan mo na lang ako pag may decision ka na.
Hmm. Thank you na lang sa balita ha. Malaking tulong yan sa mga anak ko.
Sa susunod na.
Balita na lang kita.
Sige pare.
Mahal!
Oh, mahal, nandiyan ka na pala.
Uy, may balita ako sa iyo. Magandang balita, mahal. Kumusta ka?
Ano yun? Okay naman.
Nasaan yung mga bata?
Si Junjun nasa school pa eh. Pero upo ka muna. Ano ba yung mga nabalita mo?
Yan, nakausap ko si paring Steve kanina. Pinaaya niya ako sumama sa kanya.
Saan ka sasama?
Sa ano? Sa abroad.
Mag-a-abroad ka?
Kasi lumalaki na yung gastos ng mga anak natin. Tapos, magka-college na sila. Kailangan eh.
Pinag-isipan mo na ba na mabuti yan?
Hmm.
Okay naman yung kita mo dito ah. Nakakain naman tayo 3 beses.
Siyempre gusto ko rin bigyan kang magandang buhay ng mga anak natin. Tapos, pag college niya, mataas ng ano niyan, gastusin ng mga bata.
Kailan ba yung sinasabi mo
Next month, oh, mahal, tulungan mo ako ayusin natin yung mga papel para maayos ko na.
kung sa tingin mo or sa palagay mo na tama yung desisyon mo na mag-abroad para sa mga anak natin at sa pamilya natin?
Mm. Mm.
Sige.
Maraming salamat, mahal, at naunawaan mo.
Mahirap man pero kailangan natin para sa ating mga anak.
Mm.
Asya, mag-base ka na para nakaredy na rin yung pagkain natin.
Okay, thank you, mahal.
Nakaka-bad trip naman. 50 lang binigay sa akin ng magulang ko. Samantala yung mga kaibigan ko, 1,000 binibigay sa kanila. Nakakaya pa sila sa mga gandang restaurant, masarap. Tapos nakakabili pa sila ng mga gusto nilang sapatos, mga damit. Samantala ako, nakatsinelas lang ako pumapasok. Baka kasi ganito yung buhay namin. Kaya makauwi na ako, nakakaingit mga klase ko.
Mahal, eto na, niluto ko yung paborito mong kamote.
Wow! Ang sarap niyan, mahal ah. Paborito ko pa naluto mo ah.
Siyempre, para sa'yo.
Kaya love na love kita, mahal eh. Thank you, mahal. Kanina, mahal, nanguha ako ng mga gulay. Pwede nating ulamin yan mamaya.
Oo, masarap na to, masustansya pa.
Ako na mag-ano, mahal. Ako na mag-iimay niyan mamaya.
Tay, Nay! Dito na po ako.
Oh!
Mano po?
Ayan na pala si Junjun.
Ayan na pala yung anak natin. God bless na.
Mano po?
God bless all.
Oh.
Kumain na tayo.
Sige po.
Dito na po ka na. Kumusta yung school mo, nak?
Okay lang po.
Nak, parang wala ka sa mood.
Wala po, tay. Wala po.
Okay ka lang ba?
Ako po.
Hmm.
Baka may problema ka, hindi mo lang sinasabi sa amin.
Wala po ang problema. Ayos lang po sa school. Wala po.
Okay naman ba kayo ng mga kaibigan mo na?
Okay lang po.
Basta ano lang, alam mo naman yung tama at mali na ka.
Wala po.
Anak, may sasabihin si tatay sa'yo eh.
Sige na, mahal, ako nang bahala.
Ah, sige.
May napag-usapan kami ni nanay kanina.
Ano po?
Okay lang ba mag-abroad ako?
Abroad po?
Hmm.
Kagaya po ng mga magulang po ng mga klase ko.
Oo, kailangan kasi lumalaki na yung gastos natin. Magka-college ka pa.
Hindi magkakapera na po tayo. Mabibili niyo na po yung gusto ko pong sapatos, damit, tsaka po gusto ko pong cellphone.
Oo, nak. Oo, nak. Mabibili ko yung mga gusto mo. At isa pa na, kailangan namin pag-ipunan ni nanay yung pagka-college mo.
Bantayan mo nanay mo.
Oo.
Okay?
Wow, mag-a-abroad ang tatay ko. Ibig sabihin, dadami ang pera ko. Hindi na ako maiinggit sa mga classmate ko. Hindi na ako maiinggit sa bago nilang sapatos, damit, tsaka cellphone. Ha, may pagmamayabang na rin ako sa kanila. Salamat na at mag-a-abroad si tatay. Excited na ako.
O anak, adya ka na pala. Umupo ka muna, malapit na maluto ito.
Sige po. Meron na po ba padala si tatay, Nay?
Bakit anak?
Yung di ko po kasi mabayaran po yung in-add to cart ko po si Shopee eh. Bago sapatos po.
Sapatos? Di ba kabibili mo lang nung sapatos mo? Di mo pa nga nagagamit yung una mong binili.
Di na, ayoko na po nun. Gusto ko na po yung katulad ng mga klase ko, latest na po. Bago na po lahat sa kanila.
Anak, di ba parang sobra naman nata yun? Meron ka pang bagong sapatos ngayon. Meron ka na naman bagong bibilin.
Hindi na, basta mas gusto ko po yung bago. Sabi po ni tatay, di ba, bibilan niya po lahat ng gusto ko.
Ay.
O Diyos ko, ano pong nangyayari sa aming anak? Tulungan niyo po ako na mabago ang kanyang pag-iisip. Sana po maunawaan niya na hindi madali ang kumita ng pera sa ibang bansa. Sana po ay matutunan niyang maging kontento sa kung anong meron lang kami. Matawagan nga si Mahal mamaya.
Ay, tumatawag. Yung asawa ko na to. Namiss siguro ako ng asawa ko. Mahal!
Hello, mahal. Kamusta?
Okay lang, mahal. Kumusta kayo dyan?
Mabuti naman.
Kumusta yung anak natin, mahal?
Yun nga, mahal. Para kasing yung anak natin napapadala sa pagbili ng mga sapatos. Kabibili lang nung una niya sapatos, ngayon may bibili na naman.
Okay lang yan, mahal. Hayaan mo na, mahal. Eh, mag-overtime na lang ako para mabigay naman natin ang mga kailangan ng anak natin. Isa lang naman yung anak natin, mahal. Hayaan mo na. Mag-overtime na lang ako mamaya para mapasaya naman natin yung anak natin, mahal.
Mukhang naliligaw ng landas ang anak natin.
Ganun ba? O sige, kausapin ko mamaya, mahal. Tawagan ko siya. Pagka nandyan na sa bahay. Tawagan mo na lang ako para matawagan ko siya, mahal, ha?
O sige, tulungan mo ko na maayos natin ang anak natin.
Okay, sige mahal. Pagdasal natin mamaya. Sige mahal, tawagan kita mamaya. Kasi tatapusin ko tong trabaho ko pa dito.
Ah, sige, ingat mahal.
Okay. Love you, mahal.
I love you. Anak, kumain muna tayo. Masama ang pinaghihintay ang pagkain.
Mamaya na po na, tapusin ko lang po yung nilalaro ko po.
Ano ba yung nilalaro mo? Bawal bang matigil mo na yan?
Bawal po, online games po ito eh.
Pero lalamig yung pagkain, kumain muna tayo.
Hindi, mamaya na nga lang po. Tapusin ko lang po to.
Hello?
Ito po ba si Mrs. Jacqueline Manalastas?
Opo.
Ako po ang employer ng iyong asawa na si Mr. Ramil Manalastas.
Yes po.
Meron po akong masamang balita sa inyo na isinugod po sa ospital ang iyong asawa.
At ano po nangyari sa asawa ko?
Hindi po kinaya ng iyong asawa ang trabaho. Overfatigue po ang sabi po ng doktor.
Nasaan po siya ngayon?
Kasalukuyang minomonitor ang iyong asawa sa ospital. Huwag po kayo mag-alala, gagawin po namin ang lahat para mabilis na makarecover ang iyong asawa.
Kumusta po siya? Okay na po ba siya?
Sa ngayon, hindi pa nagigising ang iyong asawa. Kasi daw ang kanyang katawan ay nasagad sa trabaho. Mukhang puro overtime ang asawa mo, Mrs. Jacqueline Manalastas.
Gawin niyo po ang lahat para po sa ikakabuti po at ikaka-recover po ng aking asawa.
Huwag po kayong mag-alala, Miss Jacqueline. Gagawin po namin ang lahat dito para makarecover ang iyong asawa. Update po namin kayo agad.
Maraming salamat po. Anak.
Nay, parang narinig ko pinag-uusapan niyo po si tatay kanina.
Oo nga, may masamang nangyari sa tatay mo.
Ano po nangyari?
Dahil sa over fatigue, nag-collapse at nasugod siya sa hospital. Pagdasal natin, anak, na maging okay at makarecover agad ang iyong tatay.
Kasalanan ko po na lahat ng to. Kung di po dahil sa akin, sana hindi po na hospital si tatay.
Buti naman at na-realize mo ang iyong mga maling ginagawa at pagdasal na lang natin. Sana maging okay agad ang iyong tatay.
Oo po, Nay, para makausap ko rin po ang aking tatay tsaka po makahingi po ako ng tawad po sa kanya.
Sige, anak.
Nay, may good news na po ba kay tatay?
Tama-tama, anak. Tumawag na yung employer ng tatay mo at sinabi niya na medyo nakarecover na ang tatay mo.
Pwede na po natin makausap si tatay, Nay?
Sige.
Tumatawag yata yung asawa ko. Ah, siya nga. Mahal?
Hello, mahal.
Oh, kumusta kayo dyan, mahal?
Sobra kami nag-alala sa'yo. Kumusta na pakiramdam mo?
Okay naman ako, mahal. Kumusta kayo dyan?
Eto, gusto ko makausap ng anak mo.
Sige, mahal, akin na.
Hello po, tatay. Kamusta po?
Oh, anak. Kumusta ka?
Kamusta po pakiramdam niyo po ngayon, tay?
Ito, medyo okay na. Medyo nakaka-recover na ako, anak. Pasensya na kayo ni nanay niyo. Pinag-alala ko pa kayo.
Okay May gusto lang po sana po akong sabihin po sa inyo, Tay.
Ano yan, anak?
Pasensya na po kayo sa mga nagawa ko po nung nakaraan. Na dahil po sa akin na hindi ganyan po kayong kalagayan nyo. Hindi po namin alam na lagi po pala kayo nag-overtime. Para lang po mabili niyo po yung mga luho ko sa buhay.
Okay lang yun, nak. Ang importante, natututo tayo sa pagkakamali natin, ha?
Huwag po kayo mag-alala, Tay. Pagka nakauwi po kayo, kami po ang susundo po sa inyo sa airport, Tay. And babawi po ako sa lahat ng mga kasalanan ko nagawa.
Oh, thank you, nak.
Thank you po.
Alagaan mo yung nanay mo dyan.
Opo.
Mag-iingat kayo dyan. Huwag kayo magpapagutom, ha?
Opo.
Love you, nak.
I love you too po, Tay.
Bigay mo kay nanay mo. O sabi ko si nanay mo. Mahal,
Hello, mahal.
pasensya ka na. Pinag-alala ko pa kayo ng anak natin, ha?
Wala yun. Ang importante, okay ka na at nakaka-recover ka na.
Salamat naman sa ating Diyos at dininig yung dalangin natin na mabago yung anak natin, mahal.
Oo nga, salamat sa ating Diyos.
Sana lang, mahal, tuloy-tuloy na yung pagbabago ng ating anak.
Wala namang imposible sa ating Diyos.
O, sige na, mahal. Mag-iingat kayo dyan, ha? Huwag kayo makakalimot. Lagi kayo magdadasal.
Oh, ikaw din, mahal, at antay namin ang iyong pagbalik.
Okay, mahal. Thank you, mahal. Love you.
Love you, mahal.
Love you po.
Love you, nak.
I love you po.
Tunay ngang napakahirap sa isang magulang ang malayo sa kanyang pamilya. Ngunit pilit tayong lumalaban para maibigay natin ang mas magandang buhay para sa kanila. Naway naging aral sa ating lahat na bigyang pahalaga ang sakripisyo ng ating mga magulang na pinili ang malayo para lang matustusan ang ating pangangailangan. Huwag po tayong maging maluho dahil hindi naman pinupulot ang pera sa ibang bansa. Huwag nating hintayin na may mangyaring hindi maganda para lang tayo magising sa ating mga maling gawain. Saludo po kami sa lahat ng OFW na kumakayod at lumalaban para sa kanilang pamilya.